Uh, magandang araw po sa lahat ng aking mga friends and followers. Meron po tayong katanungan dito. Ayan po, no. Uh, paano nga ba daw uh, ginamot yung aking sakit na psoriasis? Well po, uh, ito po yung, ang psoriasis po kasi, nung ako po ay nagkaroon ng psoriasis sa aking katawan when I was twenty-one years old, ang diag, pagka-diagnose po sa akin ng isang doktora po noon sa New Derm, uh, kapapasado niya lang po ng ano, yun po ay nagsimula sa aking uh, balakubak. Kaya po, yung balakubak, huwag po ninyong pababayaan. Kaya pag meron kayong balakubak, gamutin po kaagad ninyo, tingnan niyo pa, tingnan niyo sa derma. Yun po ay nagsimula sa balakubak na tinatawag po yan ng uh, seborrheic dermatitis. So, yun po dati, estudyante pa lang po ako, high school and uh, uh, college, nagkaroon po ako talaga ng uh, balakubak. So, pinabayaan ko lang po hanggang po sa nauwi sa seborrheic dermatitis. At uh, yun po ang uh, ang sinabi sa akin ng New Derm sa Mega Mall. So, ang nag-attend po sa akin noon ng doktor, attending doctor, doktora ko po ay si Doktora Christina. So, noon pong nineteen ninety-eight, na-diagnose niya po ako ng ganong sakit. So, binigyan lang po ako niya ng pamahid. So, nang ako po'y uh, nasa Finland na, pinatignan din po yung aking sa seborrheic uh, dermatitis. At uh, ang pagka-diagnose po nila doon ay uh, psoriasis na. So, nasa Finland po, pinasok nila ako doon sa ano, sa isang machine yung para magkaroon na, kasi kulang daw po ako sa araw. And then, uh, hanggang sa dinala po ako sa Sweden. Pagdating po sa Sweden, uh, binigyan po nila ako ng gamot na Leo. Talagang pong kumalat po dito sa mukha ko, hanggang po yan dito sa mukha ko. Uh, hanggang kumalat na po dito sa katawan ko at nagkakabutlig-butlig po na parang ganito. So, yan po yan yung nag-isa-isa. Tapos bumalik po ako doon sa Pilipinas kasi sabi sa akin, I am not be able to oh, stay in Philippines, uh, in the other country. Kaya bumalik po ako sa Pilipinas at uh, ang diagnose naman po sa akin doon sa New Derm, kasi bumalik po ako doon, doon po ako nagpagamot. At uh, psoriasis pa din po, kaya lang ano na siya, nag-evolve na siya. Kaya ang ginawa is ini-injection na na lang ako na yung triamcinolone. No, kung ilang piraso po itong uh, uh, ilang piraso yan na umano sa katawan ko, ganun din yung injection sa akin. So pagdating ko po sa Amerika, so pinadak pinadoktor po ako sa Amerika tungkol sa special ng dermatitis. Ang sabi talaga nila ay psoriasis. Ang psoriasis daw pala ay isang mild skin cancer at uh, ang ibinigay po nila sa akin doon ay Impegnolone. So sa Pilipinas po ay triamcinolone ang ini-inject sa akin. So hanggang po sa oh, magmula twenty-one years old, umabot po ako ng fifty-three years old, lagi po ako nagpapa-injection tungkol uh, para dyan sa psoriasis kasi napakahirap po magkasakit ng isang ganito. And then po hanggang po sa Noong nakaraang taon, nagtry po ako talaga na kumain ng mga prutas. Nagtry po ako kumain ng mga prutas ng ganito. Halo-halo na po yan. Meron po yung, uh, yung pipino, tapos watermelon, tapos bell pepper. Nilalagyan ko lang po yan ng asin. Wala po ako talagang ano nilalagay dyan ng kung ano-ano. So, yan lang po kinakain ko. Tuwing umaga ko lang po yan kinakain. Tapos nga po pala sa umaga, pag kinakain ko po yan sa umaga, tubig lang po. Hindi po talaga muna ako kumainom ng kung ano-ano mga soft drinks. So, na-maintain ko po yung kumain ng two weeks. Na? Kumain po ako ng ganito two weeks. So, umaga yan lang po ang pagkain ko. Gulay, tapos hindi po niluto na gulay, pipino, kamatis, uh, pechay, hindi rin po yan niluluto. Bok choy, hindi po niluto. Hinahalo ko po dyan. Sibuyas, bawang. Kumakain po ako ng isang buong bawang. Yun po ang kinakain ko. So, pagdating po ng mga dalawang linggo, yung po sakit ko na psoriasis, sakit sa balat, nawala po yan. So, ang, ayan po, nakikita po ninyo, no? Wala na. So, makikita po ninyo, yung pong makikita ninyo sa aking mga paa, bakat na lang. So, ayan po, no, makikita ninyo sa aking mga paa, pinagdaanan po yan ng psoriasis. Ayan, no, bakat na lang siya. So, meron man pong natitira. So, ayan, no, oh, kanya na lang po siya. Sa kabilang paa ko naman po, ayan, no. So, ayan. So, medyo makinis na siya. Maging po ang aking legs po, ayan, no. Medyo makinis na, makinis na po siya. So, wala na po siyang uh, psoriasis. So, makikita nyo rin po sa aking mga kamay. Ayan, wala na, makinis na po siya. Ayan. Ayan po, no, yun, katunayan talaga. Walang iba pong makakagaling sa sakit na psoriasis kundi kayo lang. Sarili nyo lang. Ah, kasi po, ang napansin ko kapag gumamit ka pala ng mga derma, derma na mga injections o kung ano man yung mga iniinom, panghaplas sa katawan mo, is parang napansin ko lalong lumalala. So okay lang po yun, hindi ko naman yun inano, pero mas maganda yung, uh, yung preventive siya, hindi siya dumadami. Pero ma- may, mas mabisa talaga ang mga pagkain ganito, no? Lalo na po pagpipino. So yan lang po ang inyong uh, igamot sa mga lahat ng may mga sakit sa balat. So makinig po kayo kasi mas grabe po ang inabot ko dyan. Nakikita nyo talaga ito. Prutas lang po. Kailangan po gamutin ninyo yung loob ng katawan ninyo. No? Hindi po kasi sa labas haplas-haplas lang yan. Kasi po pag hindi nyo ginamot, sabi nga ni Doktor Atoy, pag hindi ginamot yung loob na nasa loob ninyo, lalabas dito sa labas. Yan lang po ang aking may isa-share, may isasuggest sa inyo sa lahat ng may sakit sa balat, prutas lang po. Sa umaga, yan lang kainin ninyo. No? Balance yung katawan ninyo. Tapos, di bale na po kumain kayo ng mga hard, heavy sa tanghali. Basta sa umaga, wala po kayo ibang kakainin. Prutas at gulay lang. Mas mainam, ilublob nyo lang sa yung gulay. Ilublob nyo lang sa mainit na tubig.
Tapos yun lang po kainin nyo, huwag natin pong pakuluan kasi mas maganda po talaga pag yun ay nagsabaw ng sarili niya. Papakita ko sa inyo. Nakita niyo po ito. Iyan po ay gulay lang po yan. Ayan, gulay. Uh, gulay, pipino, at saka kamatis, at saka uh, melon. Nagsabaw po yan siya ng sarili niya, no? Nagsabaw. At yung sabaw niya po lagi, yun ang nagpapalinis ng iyong katawan. At huwag po ninyong kalimutan na matulog ng alas diyes hanggang alas kwatro. Huwag na po kayo magpuyat. Kasi pagdating po ng alas diyes hanggang alas kwatro, may yung mga micro, microbacteria natin sa katawan ay may sarili po silang trabaho para pagalingin ka. Yun ang oras ng pasok nila, alas diyes hanggang alas kwatro. Pag lumagpas po kayo dyan, parang pinupuyat nyo rin sila, hindi sila nagtatrabaho ng inyong katawan. Maraming salamat po. Sana uh, i-share ninyo sa iba to aking uh, sinasabi sa inyo para malaman ng iba na may mga sakit na psoriasis na tanging ikaw lamang ang makakapagpagamot at ang Diyos ang magiging kasama mo para sa iyong kagalingan. Hanggang sa muli po. Ito ang inyong lingkod, kaibigan ng tapat, Rodnie Ayala.